Na the Philippine stock market is the world's worst performer. Yun ba dapat nating ikarangal, mga kababayan? Dapat nating ikahiya yun. Ano ba sinasabi nilang dahilan? Kaya ang Philippine stock market ay ang world's worst performer. Dahil po sa mga government scandals at ang weak structural integrity na nagtataboy po sa mga foreign investors. Kaya nananawagan tayo sa mga nasa pamahalaan, panahon na para tayo gumawa ng mga konkretong hakbang. Ayaw na natin ng mga drawing. Ayaw na natin ng mga salita at mga pangakong walang laman. Ang kailangan para ibangon ang dangal ng ating mahal na bansa. Kaya kung hindi ho nila ito gagawin, o hindi nila paiiralin ang transparency, accountability, justice at peace, lalong bubulusok ang ekonomiya ng bansa. At sino lang ang magdurusa, mga kababayan? Tayo din. Yung ating komunidad, maging yung ating pamilyang magdurusa. Kaya ipinapanawagan po natin ang mga sumusunod. Una, transparency. Dapat gawing bukas sa publiko ang mga imbestigasyon para makita ng mga taong bayan na yung pagsisiyasat wala pong pinagtatakpan, yung batas ay pinaiiral at hindi binabaluktot. Ikalawa, accountability. Dapat panagutin ang lahat ng mapatutunayang sangkot sa korupsyon na yan. Sino man sila, ano man ang kanilang posisyon sa gobyerno, dapat silang panagutin. Dapat pong ibalik ang mga ninakaw nila sa kaban ng bayan. Para sa ganon, magamit po sa mga programang makapagbibigay ng tunay na tulong at serbisyo sa ating mga mamamayan. Ikatlo, justice. Dapat po isagawa ang mga hakbang